Yan, good day, no? So, may testing tayo na napanood natin sa YouTube. Effective ba talaga to? Natanggalin yung PVC na nakadikit kapag pinakuluan sa tubig. Maraming paraan eh, pero ito yung pinaka tingin kong madali. So, tingnan natin kung gaano ka-effective to. Pakuluan muna natin to. Yan, meron na tayo ditong kumukulong tubig. Sasalang natin. Dapat siguro nakalubog yung PVC pipe. Ayan. Gusto ko matanggal siya lahat para magamit ulit. Ngayon, hindi ko alam, hindi sinabi kung ilang oras daw papakuluin. Pakiramdaman na lang natin. Balik-balikan natin mamaya kung malambot na yung PVC. No? Kailangan malambot na yung tatanggalin natin yung nasa dulo. Okay. Tingnan natin, tapos tingnan natin kung gaano ka nga ba kadali o kahirap. Yan, tingnan natin. Meron tayo ditong long nose. Ay! Parang malambot nga yung ano, lumalambot nga. Mga ilang minuto pa lang, oh. 1 minute pa lang. Malambot yung surface ng PVC. Ngayon, hindi ko alam yung loob. Tingnan natin kung nahihiwalay na itong maliit. Hindi pa yata siguro. Mga ilang minutes pa, 1 minute pa lang kasi. Less than 1 minute. Sinundot ko agad eh. Balikan natin mamaya para sigurado. Yan, tingnan natin. Mga more or less 2 minutes na. Ayoko namang masobrahan to. Baka lumambot ng todo. Ano, malambot na. Pag hinawakan ko ng place feeling, malambot yung PVC. Problema, mainit to. Ngayon, dun tayo sa sa may matinong pwesto. Balik natin dito kapag kapag hindi pa natatanggal. Okay, dun tayo sa maganda-gandang pwesto. Bago tayo punta doon, tignan nyo, namumuti oh. Namuti. <laughs> Ay, natatanggal. Yan, namusok pa. <laughs> Dito tayo, kay nung inalis ko, sinagsiset up pa lang ang camera, mabilis siyang tumigas ulit. So, ang problema, mainit. Kaya dito basahan. Kahit magkahiwalay lang itong dalawa muna. Ay! Ay, putik yan. Nasisira na. <clears throat> Natatanggal nga pa konti-konti. Pero parang nasisira siya. Init. Tigas pa din ah.
Init. Tatanggal na siya pa konti-konti. Kaya lang medyo matigas pa din eh. Balik ko kaya na ano. Bumuka na. Ayan, tatanggal na. Saan ba? Kita nyo? Pero ang tigas. Kamay na yan, ha. Di ko pa ginagamitan ng pliers. <clears throat> Ibalik ko kaya. Tigas eh. Testing natin ibalik ulit. Yan, take 2. Mausok pa. May siwang na yung kanina. Tignan natin kung mas madali na siya matatanggal na yun. Lo, mas matatanggal pa tong ano. Ayan, tanggal na nga. Oh. Mas madali na siya matanggal kapag ano. Pangalawang init. Ngayon, umoblong. <laughs> Balik natin to, umoblong. Na, natanggal din pati itong isa. Natanggalin na rin natin. Tanggal na rin. Tanggalin na natin ito. Actually, ito lang kailangan ko eh. Pero, ubra na yata ito. Kaya lang na ano, na oblong to. Kaya, tumigas na uli agad. Tanggalin na lang din natin ng tuluyan. No? Ay, baka ito maoblong din ah. Yun, okay. Talab naman, no. Yun nga lang, tigas. Yun, tatanggalin ko pa yung iba. Kaya siguro hindi umuubra ang PVC kapag gagawin yung hot water yung pinaka-linya nyo. Kaya minsan bumibili na lang ng separate na heater sa banyo eh. Para hindi nadadaan sa PVC. PPR ubra siguro. No, pero ito, ayan. Tanggal naman, kaya lang dalawang beses ko pinainit. Tanggalin na rin natin to. Parang medyo umoblong din to yung isa. Oh. Parang medyo umoblong din tong isang to. Ngayon, balik natin sa tubig kung babalik to. Oblong, maglilik to. Balik natin sa tubig kung babalik tong pagka-oblong niya. Yan. Tingin ko bumalik naman. Kumukusa nang bumalik. <laughs> Oh, kasi lumambot ulit eh. Yun lang naman. Pag medyo umoblong, ibalik nyo. Pero yung sa looban, sa pinakaloob, hindi oblong eh. Dito lang sa labi. Pero buti bumalik.
Hindi makita. Yan. Tingnan natin tong isa na umoblong talaga sobra. Tinanggal ko din yung labi, yung PVC lang. Oh, ito na. Kita ba? Ayan oh, bumalik naman oh. Kusang bumabalik. Hindi na masyadong halata. Parang lumiit ah. Hindi. Oh, ganun pa din. Pasok pa din oh. Oh, bumalik na. Okay. Ano naman. Oh, thank you at sana may nakuha kayo kahit paano dito, no. Sa susunod pa natin video.